Next na gagawin natin, abay, uh, i-share ko sa inyo kung paano ako gumawa ng eyeliner. Hindi ako gagawa ng eyeliner. eyeliner. Kung paano pala ako maglagay ng eyeliner. O, di ba nagbabakil ako? Tignan nyo na nga lang. <laughs> Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano yung tinatawag nilang cat's eye. O yung makapal na eyeliner sa dulo ng mata, panipis. Sa mga bibili po ng eyeliner, I suggest ang gamitin nyo ay yung uh, pencil type. Ganito po yung dulo ng pencil type. Para siyang pentel pen. Ayan, ganyan lang siya. Alam niyo po yung coloring pen, yung ginagamit ng mga bata pag nagsusulat sila sa wall, pag dinudumihan, ito po yun. <laughs> Ganito yung klase ng uh, eyeliner na mas masasuggest kong bilhin nyo kesa yung brush type. Kasi mas madali po siyang gamitin at mas maayos siyang ilagay sa mata. So, pag gagawa kayo ng cat's eye na eyeliner, ang gagawin nyo ay unahin nyo yung dulo, palabas. Dulo sa labas. Dulo sa loob, dulo sa labas. Ganun yun. So, gagawa kayo ng korteng gusto nyo, papasok. Make sure na ang makapal pong part ay yung nasa labas, panipis sa loob. Yan. Naglalagay po kasi siya ng arte sa mata. Lalo na yung, yung kung yung mata nyo, eh boring katulad ng mata ko, yung padapa, parang laging inaantok. Maganda siyang ilagay kasi nagkakaroon siya ng attitude. Mukha ka mataray kahit hindi. Pero in my case, pwede na rin siya. <laughs> Ay, nalaglag siya. So, ayan. Gagawin mo lang din siya sa kabila. Now, kung gusto mo naman yung medyo mataray talaga yung itsura mo, pwede mong gamitin yung pen na ito panglagay sa eyelid mo ng itim. Okay? Gawin natin. Sa mga iyakin po, I suggest mag-start muna kayo sa pencil bago nyo gamitin ng eye pen. This part, optional to kung gagawin nyo, pero in my case, para kompleto yung itsura ninyo, alam nyo po yung eyelid sa taas. So, medyo magmumukha kayong Undertaker for a moment kasi itataas nyo talaga yung mata nyo hanggang makita nyo yung eyelid sa taas. So, ito yung gagawin nyo.
Ina-expect ko na pong pangit ako habang gagawin ko to. <laughs> At iiyak ako. Dahil natusok ko yung mata ko. So, ganyan po siya. Yan. May tears ng konti para masaya. O, di ba umiyak ako?
Place you can hide with no care of frustration.
Ayan. Yan, wala na siyang luha para masaya.
Time to look to the light. Do we find the right direction? You know we all can find.
Ayan. Now, kung hindi nyo kaya, pwede nyo namang hindi gawin. Katulad ko, ayoko na siyang gawin. Baka matusok ko na ng <laughs> diretso yung mata ko. So, pwede yon. May suggestion lang ako. Pag gagawin nyo yun sa inyong mata, hayaan nyo ng pangit kayo. Kumuha kayo ng isang uh, mirror, itaas nyo ng konti yung eyelid nyo pa ganyan, saka nyo siya i-apply. Just to make sure na hindi nyo po matutusok yung mata nyo katulad ng nagawa ko. Okay? So, ganyan lang din po yung gagawin nyo para magkaroon ng attitude yung mukha nyo bukod uh, dun sa smoky eye na ginawa natin. Applyan nyo siya ng uh, pen eyeliner na itim. So, gagawin ko lang din uli siya sa kabila. Tas, uh, next time, gagawa na tayo ng mascara para kumpleto na ang ating eye makeup. Okay? Gagawin na natin siya sa kabila, sir. Habang nananakit yung kabila ko mata.
To the morning light, to the break of day. It's a place you can hide with no care of frustration. Leave the world behind. Time to look to the light. Do we find the right direction? You know we all can find. Gonna take you to the light, turn your darkness into light. Gonna find a better day. Keep going, don't give up this way. Gonna take you to the light, turn your darkness into light. Gonna find a better day. Keep going, don't give up this way.
Ayan siya, sir. Last na, sir. Last part na. Ayan. Andito na tayo sa last part para kumpleto na ang ating eye makeup. So, nakita niyo na kung paano ilagay yung kilay, yung uh, night and day smoky eye makeup. Naturuan ko na rin kayo kung paano maglagay ng ating eyeliner. Now, tuturuan ko kayo kung paano naman gawing piluka ng baka. Yan. Ay, pilikmata pala ng baka. <laughs> Piluka ng baka. Pilikmata ng baka yung inyong mga mata. O yung eyelashes na nakaganyan, oh. Para cute.
So, kuha kayo ng curler, malamang, tapos i-curl nyo yung eyelashes nyo ng ganito. Make sure nakatingin kayo ng diretso para natatansya nyo kung gaano kataas yung eyela-, eyelashes na gusto ninyo. In my case, ganito siya. Pag na-curl nyo na siya sa gusto nyong height, kuha kayo ng mascara. In my case, gumagamit ako ng double up mascara or yung tinatawag nating mas malagkit na mascara. Yung, uh, long-lasting, long-wearing, o kaya naman yung may mga pangakong katulad nito. High definition, lash curler, mascara for longer eyelashes, yung mga ganyang mga trip ng mascara. Para alam natin na kahit papano ay may illusion na kakapal yung eyelashes mo. Lalo na kung sa katulad ko, ay manipis din yung mga eyelashes nyo. So, kung paano i-apply, ganito lang siya. Unahin nyo sa dulo ng pilik mata i-apply para ma-pull yung eyelashes nyo pataas. Dulo lang, huwag mo muna ilalagay sa pinaka-roots niya. Ginagawa natin to para ma-extend natin yung eyelashes nyo or mahila natin para maging mas mahaba siya. Pag nahila nyo na pataas yung eyelashes nyo, kunin nyo agad yung eye, eye curler, i-curl nyo pa siya ng isa pang beses. Dahan-dahan. Pag nagawa nyo na nun, saka nyo i-apply to hanggang roots ng eyelashes nyo.
It's a place you can hide with no care of frustration. Leave the world behind. Time to look to the light. Do we find the right direction? You know we all can find. Gonna take you to the light. Turn your darkness
I-apply nyo din sa baba para kahit papano yung eyelashes nyo sa baba or sa eyelids, bumuka din. Siyempre, hindi nyo na siya maka-curl.
Better day. Keep going, don't give up this way.
Yan. So, pag naglalagay tayo ng, uh, mascara, hindi natin maiiwasan yung mga moment na meron siyang buo-buo sa mismong eyelashes niya. So, ang gagawin natin, kumuha tayo nung ginamit natin kanina, yung eyebrow brush. I-brush natin siya para maghiwa-hiwalay eyelashes.
Yan. So, there you have it. Sana nakikita niyo yung difference na dito sa kabilang mata, yung eyelashes ko, hindi mo siya makita. Not present. <laughs> Pero dito, ayan, nakikita nyo, meron na siyang ilusyon na meron akong eyelashes. So, ganun lang siya mag-apply ng mascara para pahabain, pakapalin, o gawing ilusyon na, na ang haba-haba ng mga pilikmata nyo, parang ganyan. Okay? Sana magawa nyo to sa mga bahay ninyo. And uh, next time, I'll try to share more sa aking mga everyday makeup sa inyo. And I hope kahit papano, eh, magawa nyo to on your own. So, until next time, ako po si Lala Banderas mula sa one oh one point one Yes F M. Mwah! Have a kikay day!